Attorney, meron lang ako itatanong. Minsan, naglalakad lang ako sa daan. Nang bigla na lang may kumantang, "Di ka na papayat, di ka na papayat, eh, di ka na papayat." Ano po bang pwede kong ikaso sa kanila? Meron po bang kasong piggery o pambababoy?
Wala pong kasong piggery o pambababoy sa batas natin, pero kung naramdaman mo na ito'y isang uri ng paninirang puri o pang-aasar o panginis, ito'y krimen sa ilalim ng Revised Penal Code. Tara, papaya tayo. Kung ang pang-aasar ay ginawa sa harap ng ibang tao at may layuning pahiyain ka, maaaring slander o oral defamation sa ilalim ng Article three fifty-eight ng Revised Penal Code ito. Depende sa tindi ng sinabi, maaaring grave slander o simple slander ito. Dito, dahil hindi kalalaan, simple slander lang ang ginawa sa iyo. Ang parusa, kulong hanggang thirty days o multa hanggang twenty thousand pesos. Kung ang ginawa nila ay malinaw na para lang mang-inis o mang-asar na walang sapat na dahilan, maaari silang managot para sa unjust vexation sa ilalim ng Article two eighty-seven ng Revised Penal Code. Ang parusa, kulong mula hanggang thirty days at o multa hanggang forty thousand pesos. Maaari rin ito pagbatayan ng civil case para sa danyos kung di ka talaga makamove on at hiyang-hiya ka sa ginawa sa'yo. Pero kung friendly banter lang naman at hindi mo naman ikinagalit ng lubos, baka mas okay na sagutin na lamang ng, okay lang, cute naman ako. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako, The WalangLAWkohan, Attorney Tony Roman.